Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito, sabi niya, Assalamualaikum Ustad. Ask ko lang po, out of topic po sa video, kung naghihingi po ng talak asawa ko, pwede po ba hindi ko ibigay? At kahit di ko po ibigay, ay hindi pa rin po ba siya pwede umalis? Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ang babae, pag humihingi ito ng talak o hiwalay na walang mabigat na dahilan, malaking kasalanan po yan. At hindi niya maaamoy ang simoy ng paraiso. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Ayyuma imra'atin talabat talaqa zawjiha min ghairi ba'sin lam tashum raihatal jannah." Ang sino mang babae na hihingin niya yung hiwalay sa kanyang mister na wala siyang mabigat na dahilan, hindi niya maamoy ang paraiso. Ibig sabihin, hindi siya makakapasok ng paraiso. Kaya sa mga sisters, hindi niyo pwedeng hingin ang hiwalay sa inyong asawa kung wala kayong mabigat na dahilan. Halimbawa, ang dahilan mo lang dahil nagdagdag yung mister mo ng isa pa, na ibibigay naman yung karapatan mo, hindi ka pwedeng humingi ng talak. Maliban na lang kung, halimbawa, hindi na naibibigay yung karapatan mo, hindi na umuuwi sa'yo, hindi ka na ginagalaw, hindi ka na pinapakain, pinapabayaan ka na, o binubugbog ka na. So, isa ito sa mga, o minumura ka na, isa ito sa mga dahilan na magkakaroon ng karapatan si sister na humingi ng talak pag mabigat po yung dahilan niya. Pero kung hindi mabigat ang dahilan, selos lang, o mga bagay na hindi naman dahilan para humingi ng talak, hindi siya pwedeng, hindi tanggap yung paghingi niya ng talak. At hindi po, kahit magreklamo siya sa Sharia court, hindi rin siya kakampihan. Tungkol naman sa atin na mga kalalakihan, pag hiniwalayan natin ang asawa natin, hindi natin ito pwedeng palayasin. At hindi pwedeng lumabas ang babae sa bahay niya. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa ay ya'tina bifahishatin mubayyinah." Huwag ninyo, sabi ng Allah, palayasin ang inyong mga asawa sa kanilang mga bahay. So, hindi natin sila pwedeng palayasin. At hindi rin pwedeng lumabas ang mga babae sa bahay pag sila ay hiniwalayan. Hindi porket hiniwalayan ka na, sister o brother, hindi porket hiniwalayan mo ang asawa, palayasin mo na, wag. Kasi may karapatan pa siyang natitira. Kasi nasa loob pa siya ng idda. Yung idda, hindi pa siya pwedeng magtanggap ng ibang asawa. So, dapat, yung babae, mananatili pa rin sa bahay. Ibibigay pa rin natin ang karapatan niya sa kanyang tutuluyan, ibibigay pa rin natin ang karapatan niya sa kakainin, kasi asawa pa rin natin yan. Nasa loob pa ng idda. Kung nagreregla siya, hanggat hindi pa natatapos yung tatlong regla. Pag hindi nagreregla, hanggat hindi pa natatapos yung tatlong buwan. Pag naman buntis, hanggat hindi pa nanganganak. Dapat nasa bahay pa yan.
Hindi po siya pwedeng palayasin. At hindi rin siya pwedeng lumabas ng bahay. Kasi may karapatan pa po. Yung mga babae na hiniwalayan ng kanilang asawa, huwag kayong aalis ng bahay. Ikaw rin, brother, huwag mo palayasin ng bahay ang asawa mo. Kasi may karapatan pa yan siya. At baka pwede pa kayo magkabalikan. Oo, pwede pa kayo magkabalikan. Kaya dapat kay sister magpaganda, humingi ng tawad, para magkabalikan pa. Illa ay ya'tina bi fahishatin mubayyinah. Maliban na lang kung ang asawa mo ay gumagawa ng hayag na kasalanan. Halimbawa, hayag, nagzizina, gumawa ng kasalanan sa mister. So kapag siya ay gumagawa na po ng hayag na kasalanan, siyempre, karapatan ng lalaki na palayasin yung babae. Kapag maliwanag na gumagawa na po ng haram ang babae. Pero kung wala namang ginagawang haram, yun lang, naghiwalay kayo dahil sa mga kadahilanan. So dito, hindi pa rin pwedeng palayasin, maliban na lang kung gumagawa ng haram ang babae, katulad ng zina, ng hayagan. Bali, hayagan na nakikipag-usap sa lalaki, hayagan na pupunta sa lalaki. So dito, ng ibang lalaki, dito pwede siyang palayasin o dapat lumabas siya ng bahay. Sa pangkalahatan, huwag palayasin ang babae sa bahay kung hiniwalayan kasi lalo na siya ay nasa loob pa po ng idda. At ikaw, sister, huwag kang lalabas ng bahay. Wallahu a'lam, wa sallallahu nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.